Magkano yung clothing niyan? Magkano yung clothing nyo?
six fifty.
Ha? six fifty, mahal. Yo, what's up? How are you, mga werpa? Eh, no, mga werpa. Siyempre, magbago ka na. Happy New Year na, no, mga werpa. Kapong pa ako mag-vlog, no, mga werpa. Kaso kasi, eh, wala na nga tayo doon sa dati nating trabaho. So, gumawa ako ng pangmalupitang resume, no, mga werpa. Nag-a-apply ako ba? Pwede ako mag-trabaho sa inyo. Kaya nandito tayo sa may, ano, sa may Muñoz. Shout, shout out.
Shout out. Bata Solis.
Oh, sige. Ano, ano, ano?
Bata Solis.
Batang Solis. Sinalad ka daw may-ari nito. Hindi naman.
Taga Tondo pare.
<laughs> Ah, sige, oh, may diferensya yung isa na yun. <laughs> Bumili ng mga pang ano, no, clothing. So ngayon, no, mga werpa, so pumunta na tayo dito sa loob at isa-isay na natin yung mga sapatos, no, mga werpa. So let's go, nahiya na ako, tinitignan na ako rito. So ang tagal na nila nag-new arrival, December two pa. <laughs> Kailan naman tayo kasi napadpad, no, mga werpa. Isahin natin yung mga sapatos dito at may mga solid pa akong mga nakikita rito, no, mga werpa. Ano ba bang hinihintay natin? So rekta source, source na tayo, no, mga werpa. Sheesh! Ito, unang-una nakita natin, napakalaking size nito, no, mga werpa. Jordan six. No, suede siya, no, mga werpa. Pero hindi ko lang alam kung anong Jordan six to. May kukuha kaya nito. Size fourteen siya, no, mga werpa. Yung mga malalaki ang paa. Ano tayo dyan, no, mga viewer na size fourteen ang paa dyan. Baka ito na yung hinahanap nyo, no, mga werpa. O yeah, wala siyang heel drag tsaka toe drag at good condition siya, no, mga werpa. Made material, may insole pa, bagong-bago pa siya, no, mga werpa. Size fourteen. Nipa ka nito, isang buong mukha mo eh, no, mga werpa. Score nyo na lang din to, wala naman nakikitang issue, no, mga werpa. Itong kompleto pa. Solid condition, quality condition, no, mga werpa. Sheesh! Ito, mga werpa, nakakita pa ako, inaalikabukan na. Itong Jordan eleven na Space Jam, no, mga werpa. So, embroid naman yung ano niya, yung pinaka forty-five niya, no, mga werpa. Walang alam kung O G siya, no, mga werpa. Yun nga lang, may nakikita na akong issue rito, yan, eh, na. Bakit? May susuotin na kayo bukas, oh. Uh, outfit check! So, yan, no, mga werpa. So, yun nga lang, medyo, ayun na.
Yellowish na siya, no, mga werpa, pero ang presyo niya three thousand eight hundred, no, mga werpa. Hindi natin pwede questionin yung mga presyo rito, no, alam nyo naman na yan. Ganda naman dito is wala naman siyang uh, sole set, no, mga werpa. Sa upper, good condition pa. Yun lang, wala akong makitang size. Hirap talaga ako pag ganito, kailangan talaga nakastand ako. Size na ito, siguro mga nasa size ten or size ten and a half, no, mga werpa. Pero solid condition pa to. Score nyo na lang din to. At sa mga naghahanap ng Jordan eleven dyan, so solid condition, quality condition, no, mga werpa. Dito sa mga naghahanap naman ng Nike Presto, size eight siya, no, mga werpa. Maliit na size lang siya, one thousand eight hundred, no, mga werpa. Tubo pa, no, mga werpa. Minimal heel drag tsaka toe drag, so solid na solid pa siya, no, mga werpa. <laughs> Meron pala, di ko napansin. Ayan, no, meron siya sole set, no, mga werpa. Ang ganda pa nito, no. So O G pair siya, solid pa yung ano, material niya, no, mga werpa, at walang issue, no. Pero dito minimal heel drag tsaka toe drag lang. Gusto mo ba magsalita? Halika, tingin nga ng tingin sa akin eh. Meron na ako nakitang isang uh, Air Jordan. Di ko lang alam, siguro Jumpman siya, no, mga werpa. O, Jumpman to. Size ten at check natin. So minimal heel drag tsaka toe drag at ang price niya two thousand two hundred, no, mga werpa. Wala naman siyang sole set, no, mga werpa. Ayan, no, mga werpa. Kailangan nating himas-himasin, no, mga werpa, para malaman natin. Yung sole pa siya sa upper, good condition pa siya, no, mga werpa. Yung ear sole niya, so okay pa naman, no, mga werpa. Puntahan niyo na lang to, wala namang issue, no, mga werpa. Minimal heel drag tsaka toe drag lang, so two thousand two hundred. So, solid condition, quality condition, no, mga werpa. Ito ang pumukaw sa akin, no, mga werpa. six lang siya, no, mga werpa. Uh, dito buong buo, walang heel drag tsaka toe drag. Price nito two thousand five hundred, no, mga werpa. Pero solid condition, no. Yan, sa mga naghahanap dyan, no, mga werpa. So puntahan nyo na lang to. Size eight and a half, no, mga werpa. Ganda ng material niya, no, mga werpa. Pati yung design niya, ayan, no, apoy, no, <laughs> mga werpa. Pero pag sa malayuan, para siyang ano eh, ay, para siyang daliri, no, mga werpa. Score nyo na lang din to, no. Sa mga naghahanap ng ganito, A six pang araw-araw. So, pwede na. Sheesh! Halika, may tuturo ko sa'yo. Tingnan mo, boom, di mo napansin. Di mo napansin to? Ito may issue na bili niya, oh, mga werpa. So, aware lang kayo sa mga bibili. Ano gagawin mo rito? Hindi mo napansin yan? Hindi nila napansin may issue yung sapatos. Yan yung sinasabi ko sa'yo, di ba kanina? Hanapan mo nga, oh, ano mo ngayon kay kuya ngayon? Hanapan mo ngayon yung maganda-ganda ngayon. Magkano kuha mo dyan? Uy, magkano kuha mo dyan? O, isang libo, lugi ka sa isang libo mo, boy. <laughs> Yung sapatos, may issue din niya napansin. Yun yung sinasabi ko, yung sa midsole, pag gano'n na midsole, mas madaling masira yon. Ngayon, bumili siya. Ano, Sapatos ni Dwight Howard, no, mga werpa. Nanditong number, number twelve. Pinaganda rito, wala naman siyang heel drag tsaka toe drag. Pero yung pinaka-gum sole niya is nagy-yellowish na, no, mga werpa. Ang price na ito, two thousand eight hundred, no, mga werpa. At huwag kayo magugulat, may issue na, no, mga werpa. Pero dito, madali lang naman to kasi minimal lang naman yan. Dikit nyo lang yan, no, ng shoe glue. Huwag yung shoe glue na tig sa sampu at yung shoe glue talaga mismo. Ha. Puntahan nyo na lang to, no, mga werpa. So, solid condition lang naman siya. So, idikit nyo lang lang to, no, mga werpa. Sige, score nyo na lang to. Yan, sa mga naghahanap ng Adidas, size nine siya, no, mga werpa. Dwight Howard. Sheesh! Baka kasi sabihin nila, wala akong pinapakita na Adidas Ultra Boost. O, meron dito Adidas Ultra Boost, no, mga werpa. Size ten, two thousand eight hundred, no, mga werpa. So, dito is meron na nga lang siyang toe drag. Sa heel drag, minimal lang din, no, mga werpa. Sa toe drag, minimal lang din. Lipin nyo na lang, no. Ayan, solid condition pa siya, no, mga werpa. Legit pair siya at solid pa yung pinaka boost niya, no, mga werpa. So, may insole. Sa mga naghahanap size ten, pwede siya pang running, no, mga werpa. Nagbabago ang itsura ng Ultra Boost, no, mga werpa. Colorway lang, tsaka yung material lang. So, solid pa din, no, mga werpa. So, score nyo na. Sheesh! Ito, mga werpa, sa mga naghahanap naman ng Nike Sacai Blazer, no, mga werpa. Size nine siya, no, mga werpa. At dito, buong buo, wala siyang heel drag tsaka toe drag, four thousand eight hundred. four thousand, four thousand nga, no, mga werpa. eight hundred. Solid pa siya, no, mga werpa. Ang sabi ko, hindi tinipid sa material to, no, mga werpa. Yeah, meron pa rin siyang sole set, no, mga werpa. So, idikit nyo na lang to. So, minimal lang naman siya. So, basic na basic, kayang-kaya nyo naman, no, mga werpa. Pero yung mga tipong sole set talaga, pero yung matatanggal ng buo, malabo, no, mga werpa. Solid condition. Quality condition. Sheesh! At dito, meron pang isang Air Force One na triple black. Size eleven. Malaking size siya, no, mga werpa. May meron na nga lang siyang toe drag, no, mga werpa. May insole pa. Pero yung pinaka shoelace niya, yan, pwede nyo naman na lang hingiin, no, mga werpa. Sa mga naghahanap, ito pwede to pang ano, hindi naman halata, no, pampaso, pang referee. Alam ko ganito mga sapatos, no, mga werpa. So condition pa, siya, pa to, no. Bleh. So sorry, solid condition pa to, no, mga werpa. So puntahan nyo na lang. Size eleven. Sheesh! Off-white, no, mga werpa. Size nine point five, three thousand eight hundred. Meron na nga lang siyang heel drag tsaka toe drag, no, mga werpa. Mal lang din to, madumi lang, so konting linis lang din to, no, mga werpa. So tayo nakakita ng ganito. So dito, so siguro may mga last price pa to, no, mga werpa. Pero buong buo pa yung pinaka-upper niya. At kinaganda rito is walang sole set to. Solid condition, quality condition, no, mga werpa. Sheesh! Dito sa mga naghahanap naman, Jordan one Mid Bread Black Red, no, mga werpa. Bread. Basta yun. Pansin ko rito sa condition na to is O G pair siya, no, mga werpa.
Yan, size twelve. Malaking size siya, no, mga werpa. Size twelve at ayun yung jump one is nakaukit, no, mga werpa. May insole pa siya. Minimal heel drag lang naman pero hindi ganun kahalata, no, mga werpa. Pero nyo na lang din to sa toe drag, wala. Ang price nito, hindi ko matukoy, four thousand eight hundred, no, mga werpa. Jordan one mid na black, mid, black, red, red, basta yun, no, <laughs> mga werpa. Yan, so may insole pa siya. Yan, so naghahanap dyan, no, solid condition, quality condition, at walang sole set. Sheesh! At dito mga werpa, oh, isang Jordan nine na gym red, no, mga werpa. Check muna natin tong isa, no, mga werpa. Dito, wala naman siyang heel drag tsaka toe drag pero naninilaw na nga lang yung mga part dito, no, mga werpa. So may yellowish na siya, so four thousand eight hundred. Check natin, ito pinaka-importante, yung midsole nito. Pag uh, ganito ang midsole is wala na akong katiwa-tiwala <laughs> doon. Nalalagay na ako sa alanganin. Pero dito masasabi ko, maganda pa naman, no, mga werpa. Wala ako nakikitang mga crack or pwedeng mag-expire yung sole niya. Ito lang naman yung pinaka-leather ng paint, no, yung natatanggal. Pero yung pinaka midsole, so goods pa naman, no, mga werpa. Sa upper kasi wala tayong problema dun, no, mga werpa. So solid pa to. Size ten point five, no, mga werpa. To, so same lang din. So may part na nag Uh, ano, nag-yellowish, no, mga werpa. Sa upper, wala akong masasabi rito. So, solid condition, pwede siya pang basketball, pamorma, o depende sa inyo. Basta masasabi ko, alagaan nyo na lang pinaka midsole nito kasi nga is nag-e-expire yan, no, mga werpa. So, puntahan nyo na lang. Hmm. Ato nga pala, dito lang to ha, sa may Muñoz, Fernando Poe Junior Di na siya Roosevelt, no, mga werpa. So, solid condition, quality condition. Sheesh! Problema rito, nagsabay-sabay na yung mga <laughs> music. Sa kabila yon. Te, painaan, te! Darasal ako, te! <laughs> So, ngayon, no, mga werpa, dito nakakita tayo ng Jordan one ni Anna Wintour, no, mga werpa. Size nine siya. At dito, malinis na malinis, no, mga werpa. Wala siyang heel drag tsaka toe drag. At buong buo pa yung pinaka-outsole niya, no, mga werpa. At masasabi ko, legit pair siya, no, mga werpa. Size nine, maliit na size, no, mga werpa. Sa akin, pambabae siya, no, mga werpa. Pero dito, kinaganda rito, wala naman siyang sole. Teka lang, wait lang. May minimal sole sep lang siya, no, mga werpa. Wala, lula ako. Yan. May minimal sole sep lang siya, no, mga werpa. Pero minimal lang naman. May daan naman pala dyan, eh. Hindi ako, pinahinaan ko. Ako naka-invento ng lakas ng loob, eh. Bihira, kailangan pa kasi puntahan, eh, para pahinaan yung music. O ngayon, balik tayo, no, mga werpa. At dito, mga werpa, nakakita tayo ng isang Jordan uh, Prime five dito, no, Prime Black tuloy. <laughs> No, Prime five, no, mga werpa. At dito masasabi ko is X siya, no, <laughs> mga werpa.
Pwede na, no, pang araw-araw o pang ano, pangharabas, no, mga werpa. Size eleven, tama yung iniisip nyo, no, mga werpa. Ayan, no, kitang-kita naman. Nagkapwet si Jordan, no. Buong buo pa yung pinaka-outsole niya. So, naka-gum sole siya, no, mga werpa. Wala siyang heel drag tsaka toe drag to. Solid condition, quality condition, no, mga werpa. Sa mga naghahanap dyan, ito wala naman siyang sole set. So, pwede na to, pang S P G, no, mga werpa. Ito, sheesh! Pag titignan mo, itong sapatos na to is para siyang Kobe, 'di ba? Pag malayo, 'di ba? Para siyang Kobe. Isa siyang Metcon, no, mga werpa. Mga naghahanap, Nike Metcon, no, mga werpa. two thousand eight hundred, wala siyang heel drag tsaka toe drag, may insole pa. Legit pair siya, no, mga werpa. At yun nga lang, ito lang naman, minimal lang naman to. Madali lang naman idikit yung mga sole set na to, no, mga werpa. Kasi nag-e-expire yung pinaka ano net, glue niya. So, kailangan na talagang ano, i-reglue, no, mga werpa. Solid condition pa siya, may insole pa. Yan, sa mga naghahanap dyan, score nyo na to, no, mga werpa. Puntahan nyo na lang. Sheesh! So, nakakita ako ng isang maliit na Air Force One na ganitong colorway, no. Pambata, pwedeng pambabae, no, mga werpa. Pero mga nasa size seven, size seven to, no, mga werpa. Mayroon na nga lang siyang heel drag tsaka toe drag at ang presyo nito two thousand eight hundred. Air Force One. Maliit na size lang siya. Score nyo na lang din to, no, sa mga maliliit ang paa dyan. Solid condition at wal sandali. Kung mayroon na nga lang siyang sole set pero okay lang kasi nakatahi naman, no, mga werpa. Score nyo na. Sheesh! Jordan five. Ang ganda, di ba? Direkta ko na sa inyo agad yung issue, no, mga werpa. Meron na siyang ano rito. Ayan, no, nagkakakrak, nagkakakrak na siya, no, mga werpa. Ayan, may crack na. Ito, may biak na. Ayan, no, ibub-, ibubuka ko siya. Oh. Ayan, no, mga werpa. Ang masasabi ko, ito lang masasabi ko, no, mga werpa. Ayan, no. Tuluyan na natin. Ayan, no. Powder na siya, no. Sa midsole, hindi na siya goods, no, mga werpa. Pero yung pinaka ano niya, gum sole niya is magagamit pa. Ito lang papalitan nyo dyan. Pero masasabi ko, mahal. Parang bumili ka na ng bago pag pinapalitan mo tong midsole na to. Insole pa, oh, midsole lang. Talo dito. Sinasabi na natin yung totoo kasi nga sabi ko nga, walang script script, no, mga werpa. Expire na yung pinaka ano nito, uh, midsole nito. So, palitan nyo na. Sheesh! At dito, mga werpa, nakakita tayo ng Jordan six Low. Yun nga lang dito, wala na yung ano niya, wala na yung dito niya, no? Yung ganito. Yung dito niya, no, wala na, no, mga werpa. Yan, doon tayo lugi, no, mga werpa. Size eleven. Wala naman siyang sole set. Sa midsole, wala namang expire, no, mga werpa. So, walang crack. Buong buo pa siya, no, mga werpa. Dito lang talaga yung issue niya, yung nasa likod, no, mga werpa. At sa condition naman sa upper, wala naman ako masasabi, no, mga werpa. Buong buo pa, no, mga werpa. At pagdating naman sa ilalim, uh, uh, sa toe drag minimal, price na ito, three thousand eight hundred. Yan. So, syempre, yung pinaka-gumsole niya is naninilaw na. Score nyo na lang to, no, mga werpa. Solid condition, quality condition. Sheesh!
At dito mga werpa, oh. Alam ko ano to eh, uh, Kobe nine. Meron dito ba high cut nito, no, mga werpa? So dito, ang issue nito, ayan, no, oh, naglalagas na, no, mga werpa. O nga pala, hindi ko pala nasasabi sa inyo. Napapansin nyo kung bakit may ganito linya yung mga Kobe. Dito, dito natandaan ng tao yung injured niya, di ba? Naalala niyo yun, no? Yung litid doon sa pinaka ano natin, angle natin, no, mga werpa. Eh, yun yung tumatak sa tao, yun yung pinaka-injured niya. Yan. Kaya pag nakikita niya to, naaalala niya. Uh, trivia lang yun, no? Ayan, oh. Grabe na, no? Kasi ano to, may pla ito, yung plastic na yung buo yan, no, mga werpa. Sa insole, goods pa naman. Pero ito nga lang, yeah, may sole sep na siya, no, mga werpa. Nakapag-restore na ako ng ganito, no, mga werpa. Ang hirap i-restore yung mga ganito, yan, no. Hmm. Kadalasan, ano para to eh, arbon, no, mga werpa. Ayan, no, may sole sep na. Pero ididikit lang to, no, mga werpa. Yun nga lang, matrabaho pag i-restore mo, no. Dito naman, meron na nga lang siyang minimal heel drag. Sa toe drag wala, so two thousand five hundred. Pero pwede pa siya pang basketball. Lugi ka na rito kasi may issue na tapos two thousand five hundred pa rin, no, mga werpa. Sabi ko dito is may mga issue na, no, mga werpa. Pero kung matyaga ka, kaya mong i-restore to. Solid to, mga werpa. Nakita tayo rito ng three eighty na Yeezy, no, mga werpa. Sa outsole niya is buong buo pa, no, mga werpa. Wala siyang heel drag tsaka toe drag. Sa upper, good condition pa siya, no, mga werpa. Ganda pa, no, mga werpa. Walang sole sep siya, no, mga werpa. At size nine na Adidas, no, mga werpa. Sa mga nagtatanong, legit pair siya, no, mga werpa, two thousand eight hundred, no. Sa mga naghahanap ng Yeezy, so solid condition, quality condition, no, mga werpa. Yeezy three eighty. Sheesh! Astig din to, no, mga werpa. Vans, at dito meron na nga lang siya minimal uh, toe drag. Sa heel drag wala, at two thousand five hundred. Leather material siya, no, mga werpa. Size ten. Leather material, triple white, no, mga werpa. Ito, meron na nga lang siyang sole sep pa, pero didikit nyo na lang din yan. Ito din, meron na ring sole sep, no. Ayan, ganyan mag-check ng sole sep pa, mga werpa. Insole pa, so pwede siya pa customize. Kasi i-restore mo pa, no, mga werpa. Masabi ko, pang S P G pwede na, no. Solid condition, quality condition. Sheesh! Dito nakakita pa ako isang Vans na old school. Wala siyang minimal heel drag. Sa toe drag meron na rin, no, minimal lang din. two thousand five hundred, size ten siya, no, mga werpa. Solid condition pa siya at wala naman siyang sole sep. Tahan nyo na lang yan, no, mga werpa. Sa mga naghahanap ng ganitong Vans, so, ganda pa ng condition niya. Dito nga pala yung ano nila. Ayan, so, ayan, thirty percent. Ayan, no, mga werpa, thirty percent. So, ito yung mga bases nila, no, na thirty percent yan. Nagsabihin, no, ayan, thirty percent. So, ibig sabihin, may bawas pa yung mga pinagsasabi kong presyo sa inyo, no, mga werpa. Dito, meron pa ulit, oh.
Jordan seven na Olympics, no, mga werpa. Naghahanap ng Jordan seven, as Jordan seven dyan, size eight point five. At buong buo pa yung pinaka-outsole niya, no, mga werpa, three thousand eight hundred. So, thirty percent off. So, solid condition niya, no, mga werpa. Dito, check natin. Ayun, no, kitang-kita na. Ayan, flex pa. Ayan, may issue, no, mga werpa. Yung sinasabi ko sa inyo, bago kayo bumili ng isang produkto, check nyo muna, no, mga werpa. Minimal lang naman siya, so pwede siyang idikit, no, mga werpa. Ito, ganitong colorway, meron akong ganito sa bahay na Yeezy three eighty, no, mga werpa. Pero dito, meron na nga lang siyang minimal heel drag, tsaka sa toe drag, minimal na lang din, no, mga werpa. Size eleven and a half, malaking size siya. No, kahit ganito, may mga solid pa rin sila rito, no, mga werpa. So, wala naman akong sole set na napapansin. So, solid pa yan, no, mga werpa. Yun nga lang, medyo naninilaw na nga lang yung pinaka-gum sole niya, no, mga werpa. Tinanong ko si Kuya, sixty percent yung nandito. Titignan natin kung ano yung pwede nyo makuha rito sa sixty percent na sapatos dito, no, mga werpa. Sa sixty percent, ang makukuha nyo rito, isang size nine na Reebok Insta Pump, no, mga werpa. Pero ang kinaganda rito, ayan, buong buo pa yung pinaka-pump niya, no, mga werpa. Minimal heel drag sa toe drag, so meron na rin, no, mga werpa. Pa. Yun nga lang, may mga issue na ganyan, no, mga werpa. So, puntahan nyo na lang din to. Solid pa to, no, mga werpa. Dito, sixty percent. Sandali. Eh, nakakita tayo ng ganito. Ito, magkano na lang to, boss? Pa, pwede makuha ng ano, sixty percent eh. O, pwede makuha ng mura. Minsan lang tayo makachamba ng ganyan, no? Ha? one five? twenty? one five pa rin siya. Sa mga naghahanap. So, sixty percent, so one five siya. So, negative lang naman yung iaano ko rito. I-re-restore dito. Didikit ko lang yung issue dito, no, mga werpa. Nike Presto na off-white, no, mga werpa. Lang issue niya, no? So, dikit lang. So, sa akin kasi parang napaka-basic na lang din nito, no, mga werpa lang. Ididikit to, no, mga werpa. Yun nga lang, medyo matrabaho. So, ganun naman talaga, no, mga werpa. one five twenty. So, mini, wala siyang heel drag tsaka toe drag, no, mga werpa. Pero solid pa siya. Sheesh! Nakita ba tayo rito ng isang Yeezy five, uh, three fifty na biluga, no, mga werpa. Size eight. At yun nga lang, masukal na, no, mga werpa. Meron na nga lang siyang heel drag tsaka toe drag, no, mga werpa. Solid pa naman siya, pwede pa siya pang gamit-gamit, no, mga werpa. Puntahan nyo na lang to, no. Bali, dito banda is sixty percent yung mga sapatos dito. So may mga solid tayong mga nakita, no, mga werpa. Team pa tayo. Isang Nike Vapor Max, ayun.
May issue, no? So, didikit na lang din yan. Init kasi yan, no, mga werpa. Dito, nagtatago ang nag-iisang Kobe Bryant. Size seven point five. Meron na lang siyang heel drag tsaka toe drag. sixty percent off, no, mga werpa. Yan, so check nyo na lang, no, mga werpa. Dito tayo, Nike Vapor Max ulit. Medyo, ayan, medyo malambot na yung pinaka-air sole niya. Pero kung pang S P G lang, pang araw-araw, so pwedeng pwede pa to, no, mga werpa. seven point five. Wala siyang heel drag tsaka toe drag. Marumi lang, pero solid pa siya, no, mga werpa. Nagkaka-interest pa, no, mga werpa. So puntahan nyo na lang. Meron pa ritong N M D. Oh, may N M D pa rito, no, sa mga naghahanap dyan. Size eight and a half. Oy, Jordan three. Yun nga lang, ito yung problema. Yung midsole is medyo nag-e-expire na, no, mga werpa. sixty percent. So, depende kasi yan, no, mga werpa. Yan, two thousand five hundred eighty kasi siya, no, mga werpa. Size eleven siya, no, mga werpa. Siya Jordan three, no, sorry. Nike Air Flight, no, mga werpa. Para kasing Jordan three. Uh, tumitingin-tingin dyan. So baka may makita kayo, may masipat kayo, no, mga werpa. Eto, mga to, kung napapansin nyo, is may mga, ano na, may mga issue na, no, mga werpa. May issue na. Yan, may mga, may, may, may mga sole sep na to, no, mga werpa. Minimal lang naman, pero iba goods pa eh. So grabe, grabe yung presyo. <laughs> No, ganito yung ano, may mga issue pero ang taas pa nung ano, nung price nila, no, mga werpa. Yun yung ano dun eh, yun rin yung minsan na kung bakit, yun ang reason kung bakit hindi agad nabibili kasi nga kahit sira na yung presyo, pang new arrival pa rin. At dito nakita ko ng size thirty na Lebron. Kinaganda rito, wala siyang heel drag tsaka toe drag, three thousand two hundred eighty. At dito mga werpa, nakita tayo rito ng isang Air Vapor Max ninety-seven, no, mga werpa. Size ten at wala naman siyang heel drag tsaka toe drag. Good condition at ang ganda pa ng colorway, no. two thousand eight hundred yung price niya. Pati rin tong isa, no, mga werpa. So score nyo na lang din to, no, sa mga naghahanap dyan. Air Max size ten. Wala naman siyang, ayan, meron na nga lang siya, ayan, minimal heel drag tsaka toe drag, no, mga werpa. Pero sa upper goods pa at malinaw na malinaw pa yung pinaka-air sole niya, no, kitang-kita, no, mga werpa. Kasi yung iba kasi is naninilaw na, no, mga werpa. Pero dito kitang-kita pa. Midsole, wala naman ako masabi, wala namang expiration, walang crack. three thousand eight hundred, no, mga werpa. Yan. Medyo pricey pa yan, no, mga werpa. Panakita ko rito ng isang Nike Zack Dart. Maliit na size lang siya. Size seven lang siya, no, mga werpa. Minimal heel drag, tsaka toe drag. So, nasa one thousand eight, ah, one thousand two hundred siya, no, mga werpa. Sa bahay, meron ako neto, sa kakatago. Hindi ko siya nagamit, no, mga werpa. Ang nangyari lang sa kanya, sira na yung ganito niya.
Yan, sira na yung mga ganyan niya, may biak na. Pero yung pinaka-leather niya, ganitong ganito ah, yung leather niya is buong buo pa, no, mga werpa. Doon wala siyang heel drag tsaka toe drag. Kung gusto nyo naman, kaysa naman itapon ko, wala, tatanggalin nyo na lang yung ganito niya, no, mga werpa. So, magiging slip-on niya lang siya. Sa mga gusto, ibibigay ko na lang sa inyo, no, mga werpa. Yan, yung ganitong sapatos. So, kung gusto niyo lang naman, kung hindi kayo maarte ha, hindi, ibibigay ko na lang sa nangangailangan talaga, no, mga werpa. Kung gusto niyo lang na, P M niyo lang ako, bibigay ko na lang yun. Mga werpa, meron din mga ibang sapatos dito. Yung iba, yung doon pala sa kabila, ibang may-ari na niyan, no, mga werpa. Lakasan mo pa yung music. So, new arrival sila nung December one, so matagal-tagal na rin, no, mga werpa. Dami na mamimili, no, mga werpa. So, pumunta na lang kayo rito. Masasabi ko kahit ganito is may mga nakita pa rin tayong solid. At dito, may mga May mga konting issue lang. Tapos na siya, no, mga werpa. Yan, dito sixty percent. At dito thirty percent. Basta, remember, aware lang kayo sa mga issue, no, mga werpa, para hindi kayo maano, ma-hype lang, no. Yung bata kasi, yung mga bata kasi kanina, bumili ng sapatos, so na-hype lang sila dun sa ganda, hindi muna nila tinignan, no, mga werpa. At o nga pala, Happy New Year sa inyo, no, mga werpa. So, sana may nakita kayo rito. Hanggang dito na lang, no, mga werpa. Maraming salamat sa panonood. So, make sure na naka-like and subscribe and comment ka sa channel ko. So, Happy New Year sa inyo, no, mga werpa. Sabers up, werpa. In the house. Sheesh! Turn off. Don't panic. It's organic. Magbago ka na. Tigilan mo na yan, boy.